Yan guys, no, dito na tayo sa Batangas, Alinginan. No, uh, kung saan gaganapin yung event ng boxing, pro boxing event. No, kasali po yung sa ating alaga sa Legal na Kamao.
Legal na kamao, legal na kamao, legal na kamao.
Ah, uh,
Okay,
ano po diyan?
Ano ano?
Huwag lang lang, ha? And order na lang kami kapag na na ginanahan pa ni Sir.
Oo.
So, ayun po.
Yeah. Ormoc, let's go! Quadro Alas, pabalik ang angas, Pinas, at pa, laban! Galing Ormoc, lumalabas ang tapang John Riel Casimero, walang makakabangga. Sa bawat suntok, bumabayo ng walang hanggan. Sa ring bumabalik, ang alas ng bayan. Bawat hakbang, may angas na dala. Di kayang tibakin kahit sinong makasagupa. Sa dugo ng Pinas siyang alamat. Sa pagbabalik, ito ang kanyang lakad. Di matitinag, bawat galaw ay bilis. Ang leon ng ring, siya ang tatapik. Sa bawat suntok, buong mundo'y tutumba. Quadro Alas, bumalik na ang hari ng luna. Angas ng Pinas, bumalik sa laban. John Riel Casimero, walang makakabangga. Ormoc Pride, dala ang watawat. Ang bawat suntok, angas na walang katapat. Laban sa mga dayo, walang kinatatakutan. Quadro Alas, ito na walang kapantay. Ang galawan, nagbalik ang lakas. Sumisipa ang gapang Pinoy Pride. Sa bawat laban, buong mundo'y binabalikan. Taglay ang tapang, di kaya tibakin ang mga kalaban. Sa ring ay palagi luluhod. Bawat suntok, parang kidlat sa bilis. Si Casimero, wala kang malulupit na katulad niya. Sa bawat laban, Pinas ang isinisigaw. Angas ng Ormoc, walang hinto sa galaw. Kasama ng leon, di na matatalo. Bumalik ang angas, siya na ang totoo. Angas ng Pinas, bumalik sa laban. John Riel Casimero, walang makakabangga. Ormoc Pride, dala ang watawat. Ang bawat suntok, angas na walang katapat. Ngayon ay bumangon sa ring ay hari. Quadro Alas, ang Pinoy na palagi. Bawat galaw may dalang kasaysayan. Sa kanyang Balik, tagumpay ang dadalhin. Angas ng Pinas, bumalik sa laban. John Riel Casimero, walang makakabangga. Ormoc Pride, dala ang matawa. Ang bawat suntok, angas na walang katapat. Quadro Alas, bumalik ang bangis sa ring ng mundo. Siya na ang susi. Tagumpay ng Pinas, ibabalik muli. John Riel Casimero, walang makababalik. Legal na kamao, walang sinasanto. Sa bawat laban kami ang nasa harap, walang takbo. Hawak ang batas, hustisya ang bitbit. Walang atrasan kahit gaano kahigpit. Sa kalsada ng buhay kami ang lumalaban. Di natatakot kahit kanino'y handang harapin. Kami ang legal na kamao. Sa bawat laban totoo, malakas, bawat hakbang, di kami magpapatalo. Legal na kamao, walang katapat. Lakas sa loob, di maitinag. Sa bawat laban, kami ang tunay. Legal na kamao, di kami babagsak kahit anong unos. Kami handa sumalubong, di kami matitinag. Sa laban laging panalo, sa gitna ng